Aries. Ngayong araw, ipinapakita ng gabay na mataas ang iyong enerhiya at maayos ang pakikitungo mo sa iba. Gamitin ito sa pagsasakatuparan ng mga plano dahil madali mong makukuha ang tiwala at suporta ng mga nasa paligid. Gayunpaman, iwasan ang biglaang desisyon o pagtulong na hindi pinag-isipan. Kahit maganda ang iyong hangarin, maaari itong magdulot ng dagdag na problema sa hinaharap. Maging maingat sa mga hakbang upang maiwasan ang abala. Sa trabaho, ang payo ng gabay na maging mapanuri at huwag agad maniniwala sa mga pangako ng iba. Ang pagiging maingat ay makatutulong upang makaiwas sa hindi kinakailangang gastos o gulo. Iwasan din ang pagsasali sa mga usapang walang saysay, upang manatiling produktibo. Sa pag-ibig, paalala na kontrolin ang pagseselos. Panatilihin ang tiwala at respeto upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Ang bukas na komunikasyon ang susi sa maayos na samahan. Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Magandang kombinasyon ang sigla mo at ang kumpiyansa ni Aquarius kapag magkasama kayong dalawa, mas mabilis ninyong natatapos ang anumang gawain. Ang color blue at color gold ay magpapalakas ng iyong enerhiya. Ang number nine, number fifteen, at number twenty-eight ay pahiwatig ng tagumpay at pagkakamit ng layunin. Taurus. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng gabay na maganda ang takbo ng mga plano lalo na kung may kasamang maayos na komunikasyon at pagkakaisa sa mga taong kadil mo. Ang mga proyekto o negosyong may pagkakasundo ay may mataas na tsansang magtagumpay. Magandang panahon din ito upang makipagkasundo o pumasok sa bagong oportunidad, basta't magiging tapat at maingat ka sa bawat detalye. Sa pamilya, magaan ang daloy ng swerte. Kung may gagawin silang desisyon, mainam na ipaalala sa kanila na maging praktikal upang maiwasan ang pagkakamali.
Sa usapin ng pera, kung may kamag-anak na manghihingi ng tulong, ang iyong pagtulong ay maaaring magbukas ng mas magandang pagkakataon sa iyo. Ang pagiging bukas palad ay magdadala ng positibong balik sa hinaharap. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Pareho kayong maingat sa pagpapasya at may respeto sa disiplina. Ang payo ng iyong kaibigan ay makatutulong upang mapanatili ang katatagan ng iyong araw. Ang color olive green at color beige ay magbibigay ng kapanatagan at seguridad. Ang number forty, number seventeen, at number twenty-six ay pahiwatig ng kasipagan at pag-asenso. Gemini. Ngayong araw, ipinapakita ng gabay na kung may usapan kang hindi mo maaabutan sa oras, mas mabuting ipagpaliban ito. Maaaring hindi maging maganda ang resulta kung ipipilit mo. Iwasan din ang mabilisang pagtulong lalo na kung hindi malinaw ang sitwasyon. Maaaring humantong ito sa hindi inaasahang gastos. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Kung may desisyong kinasasangkutan ng mga kaibigan, maging maingat. Mas mabuting umiwas muna upang hindi ka maipit sa problema ng iba. Sa pamilya, maayos ang daloy ng pera ngayon. Kung may plano silang may kinalaman sa pera, makabubuting humingi muna sila ng iyong payo bago magdesisyon. Sa pag-ibig, may posibilidad ng tampuhan. Ayusin ito sa pamamagitan ng mahinahong pag-uusap. Ang pag-unawa at bukas na komunikasyon ang makatutulong para mapanatiling matatag ang inyong relasyon. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Pareho kayong mabilis mag-isip at mahilig sa bagong ideya. Ang pagkakaibigan ninyong ito ay magbubunga ng inspirasyon at malikhain na plano. Ang color sky blue at color silver ay magpapasigla sa iyong araw. Ang number eight, number thirteen, at number twenty-four ay pahiwatig ng pagbabago at progreso. Cancer. Ngayong araw, may posibilidad na lumapit sa iyo ang isang kaibigan o kakilala para humingi ng payo. Maging maingat sa pagbibigay ng opinyon upang maiwasan ang maling pag-intindi. Kung ikaw ay magiging kalmado at malinaw sa pagsagot, makakakuha ka ng respeto at tiwala mula sa kanila. Iwasan ding mapilit ng ibang tao sa mga bagay na ayaw mong gawin.
Kung may makulit o nagpapilit, mas mabuting umiwas upang hindi ka mapilitang gumastos ng hindi kailangan. Sa pamilya, maaaring may kasapi na mangailangan ng iyong tulong o presensya. Pakinggan muna bago magbigay ng komento upang mapanatiling maayos ang samahan. Sa pera, maging maingat sa paggastos. Iwasan ang pagbili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Ituon muna sa mga praktikal na pangangailangan at mahalagang gastusin. Sa trabaho, huwag hayaang madistract ng ibang tao. May posibilidad na may kasama kang makakaistorbo. Kung mananatili kang nakatutok, magiging maayos at produktibo ang iyong araw. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Malalim ang koneksyon ninyong dalawa dahil pareho kayong may malasakit at matatag sa damdamin. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging buo ang loob mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang color white at color burgundy ay magdadala ng kapayapaan at lakas ng loob. Ang number twenty-five, number nineteen, at number thirty-three ay pahiwatig ng proteksyon at katapatan. Leo, ngayong araw, ipinapahiwatig ng gabay na dapat maging malinaw at diretso sa pakikitungo sa iba. Iwasan ang kalabuan sa mga sinasabi upang hindi magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging tapat at maayos makipag-usap ay magdadala ng tiwala at respeto. Kung may bagong oportunidad, pag-aralan muna bago tanggapin. Ang mga pagkakataong darating ngayon ay maaaring magdala ng progreso, kung magiging maingat ka sa bawat desisyon. Sa trabaho, maganda ang daloy basta ikaw mismo ang kumilos, at huwag umasa sa iba. Iwasan ang mga usapang walang kinalaman sa trabaho upang hindi maapektuhan ang iyong konsentrasyon. Sa pera, gamitin ito ng maayos at huwag sayangin sa hindi mahalagang bagay. Mas mabuting ilaan sa mga pangangailangan ng pamilya o sa bagay na may kapakinabangan. Leo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang kanilang pagiging palabiro at masayahin ay magbibigay ng ginhawa sa iyong araw. Sa samahan ninyong ito, mas madali mong makikita ang magagandang oportunidad. Ang color orange at color blue ay magbibigay ng sigla at tiwala sa sarili. Ang number ten, number eighteen, at number twenty-seven ay pahiwatig ng tagumpay at inspirasyon.
Virgo, ngayong araw, magandang panahon para makipagkita o makipag-usap sa matagal mo nang kakilala. Ang ganitong pakikipag-ugnayan ay makapagbibigay ng magandang ideya o tulong para sa mga plano mo. Maging mapanuri rin sa mga taong kausap mo, madali mong makikilala kung sino ang totoo at dapat pagkatiwalaan. Sa pamilya, kung may magtatanong ng payo tungkol sa negosyo o plano, ibigay ang iyong praktikal na opinyon. Iwasan muna ang pagtanggap ng bisita na hindi mo gaanong kilala upang maiwasan ang chismis o abala. Sa trabaho, maganda ang takbo ng araw. Ipakita ang pagiging responsable at maagap dahil maaari itong magbukas ng bagong oportunidad o dagdag na tiwala mula sa mga nakatataas. Virgo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Pareho kayong maingat at praktikal, kaya madali kayong magkasundo pagdating sa trabaho at plano sa buhay. Ang tulong ng iyong kaibigan ay magpapadali sa iyong araw. Ang color light green at color white ay maghahatid ng kalinawan at kapanatagan. Ang number six, number fourteen, at number thirty ay pahiwatig ng kaayusan at pag-unlad. Libra, ngayong araw, mainam na pagtuunan ng oras ang mga gawaing may kinalaman sa pagpapalago ng kabuhayan. Iwasan lamang ang pakikisali sa mga usapang may tensyon o alitan sa trabaho upang hindi maapektuhan ang maayos na daloy ng araw. Kung may dapat kang gawin para sa iyong mahal, siguraduhin hindi mo ito makakalimutan upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa usaping pinansyal, pag-aralan muna ng mabuti ang bawat detalye bago magdesisyon. Ang pagmamadali ay maaaring magdulot ng pagkakamali o abala. Sa trabaho, magiging maganda ang resulta kung mananatili kang kalmado at malinaw sa pakikitungo sa iba. Iwasan ang padalos-dalos na pagbibigay ng opinyon lalo na kung hindi pa kumpleto ang impormasyon. Libra, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Pareho kayong masayahin at madaling makisama sa iba. Dahil dito, magiging produktibo at puno ng inspirasyon ang iyong araw. Ang color pink at color white ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang number twelve, number twenty, at number thirty-one ay pahiwatig ng kasiyahan at magandang oportunidad.
Scorpio. Ngayong araw, mainam na tapusin agad ang mga gawain na may kinalaman sa dagdag kita habang maayos ang daloy ng oras. Iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong mahilig sa argumento upang makaiwas sa stress o abala. Kung maaari, huwag muna mangako ng bagay sa kapatid o kamag-anak upang hindi mapabagal ang iba mong plano. Sa pera, maganda ang daloy basta't maayos ang budget. Iwasan ang biglaang paggastos sa hindi kailangang bagay upang mapanatili ang kontrol sa pinansya. Sa pag-ibig, umiwas muna sa mga sensitibong paksa, na maaaring magdulot ng tampuhan. Mas makabubuting panatilihin ang magaan at positibong komunikasyon upang manatiling maayos ang samahan. Scorpio. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Pareho kayong matapat at malalim mag-isip, kaya madali kayong nagkakaunawaan. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging matatag ka sa mga hamon. Ang color dark red at color black ay magbibigay ng lakas at konsentrasyon. Ang number three, number twenty-two, at number twenty-five ay pahiwatig ng tiwala at tagumpay. Sagittarius. Ngayong araw, kung may plano kang makipag-usap sa isang mahalagang tao, piliin ang oras na hindi ka abala. Ang malinaw na komunikasyon ay makatutulong para maging maayos ang mga susunod na hakbang. Iwasan muna ang mga usapang may halong biro tungkol sa pag-ibig dahil maaaring magdulot ito ng hindi magandang impresyon. Kung may aasikasuhin kang dokumento o transaksyon, siguraduhin kumpleto at tama ang lahat ng detalye bago isumite upang maiwasan ang aberya. Sa trabaho, maging handa sa mga pagbabago sa schedule o sistema. Ang pagiging flexible ay makatutulong upang mas madali kang makasabay. Iwasan muna ang pagsama sa mga kasamahang mahilig sa labis na good time, dahil maaari itong magdulot ng problema sa bahay o relasyon. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Maganda ang kombinasyon ng iyong sigla at tapang ni Aries. Sa tulong ng isa't isa, makakamit ninyo ang mga layunin na matagal nang pinaplano. Ang color purple at color orange ay magpapalakas ng inspirasyon. Ang number eleven, number twenty-three, at number twenty-nine ay pahiwatig ng magandang oportunidad at tagumpay.
Capricorn. Ngayong araw, magiging maayos ang daloy ng mga gawain at maaari kang makatagpo ng taong makakatulong sa iyong mga plano, lalo na sa usaping negosyo. Maging maingat lang sa anumang kasunduan o kontrata, dahil hindi pa ito ang tamang oras para pumirma. Pag-aralan muna ang lahat bago gumawa ng desisyon. Sa pera, iwasan muna ang pagpapautang o paglabas ng pera para sa iba. Mas mabuting unahin ang pangangailangan ng pamilya at sarili. Kung may pagkakataon, maglaan ng oras sa iyong mga magulang. Ang maliit na tulong o pagbisita ay makapagbibigay ng magaan na pakiramdam. Kung balak mong pumasok sa negosyo, huwag asahan ang mabilis na resulta. Ang tiyaga, disiplina, at tamang pagpaplano pa rin ang magiging susi sa tagumpay. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maganda ang balanse ng iyong praktikal na pag-iisip at emosyonal na suporta ng kaibigan mong Pisces. Dahil dito, magiging maayos ang daloy ng iyong araw. Ang color gray at color light blue ay magbibigay ng kalinawan at disiplina. Ang number seven, number fifteen, at number twenty-eight ay pahiwatig ng kaunlaran at pagkakamit ng layunin. Aquarius. Ngayong araw, gamitin ang iyong talino sa pakikipag-usap at huwag agad maniwala sa magagandang salita ng iba. Pag-isipan muna ang bawat hakbang bago kumilos upang maiwasan ang abala o pagkadismaya. Maging maunawain sa pamilya, lalo na sa mga magulang at kapatid. Ang maayos na pakikitungo sa kanila ay magdadala ng magaan na pakiramdam at kapayapaan sa loob ng tahanan. Sa trabaho, may magandang pagkakataon para mapansin ang iyong kasipagan. Tapusin agad ang mga gawain upang maiwasan ang stress at magkaroon ng magaan na daloy sa araw. Sa pag-ibig, peralin ang pangunawa kaysa pag-init ng ulo, ito ang magpapanatiling maayos ng relasyon. Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Pareho kayong bukas sa bagong ideya at marunong makinig, kaya mas magaan ang araw mo kapag magkasama kayo. Ang color green at color silver ay magdadala ng sigla at kalmado. Ang number nine, number seventeen, at number twenty-five ay pahiwatig ng pag-asa at kasiyahan.
Pisces, ngayong araw, umiwas muna sa pagpapahiram ng pera, kahit kanino. Maaaring hindi ito agad bumalik at magdulot ng abala. Mas mabuting maghintay ng mas tamang panahon bago maglabas ng anumang halaga. Sa mga transaksyon, mag-ingat lalo na kung parehong kasarian ang iyong kaharap. Maaaring magkaiba kayo ng pananaw at mahirapang magkasundo. Kung may dokumento kang kailangang pirmahan, gawin mo ito dahil may positibong epekto ito sa iyong trabaho o negosyo. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, panatilihin ang mahinahon at mapagkumbabang asal. Iwasan ang init ng ulo upang hindi magkaroon ng problema. Ang konsentrasyon sa gawain at disiplina ang magdadala sa iyo ng maayos na resulta at kapanatagan sa huli. Pisces, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Ang kombinasyon ng iyong pagiging maunawain at praktikal na payo ni Capricorn ay magdudulot ng balanse sa iyong araw. Ang color silver at color white ay magbibigay ng linaw sa isip at emosyon. Ang number four, number sixteen, at number twenty-seven ay pahiwatig ng kapanatagan at inspirasyon.